Magandang gabi po sa lahat-lahat. Uh, ngayon, uh, shout out pala no sa lahat po dyan ng mga kailonggoan, Ilonggo sa Bacolod, sa Iloilo, sa Negros. Mayong gabi gida sa inyo ha. Unta uh, nagatan-aw kamo sa aton nga video no. Kag subong uh, masugid ako kay may ara may ara isa ka amigo ta no o nagtestimony sa aton gamit. Sa Kabisayan diha, kamusta? Ah, mayong gabi sa aton diha no? Unta nakakaon na mo. Karong gabi ay magtinikal na punta no. Makati ay mayroong nangagat, nangagat. Yan, bagay ba? Nako, yan po ang anting-anting ni Kabiboy, oh. Yan ay Pedro Penduko po yan. Alam nyo ba, itong ating gamit ay hindi ko po ito pinagmamayabang ha. Pero meron isa pong labas ng bansa na nagtawag sa akin. Ah, sabi niya, Kabiboy, ah, merong kumuha sa iyo ng gamit, no? At saka isinumbong sa kanya. Siya talaga ay ano no, um, nasubukan ang gamit na ito. Kaya madami akong ipapakita ngayon, pero ito ay order na kasi magpapadala pa ako ng international, uh, itong twenty-five po. Alam niyo ba ang sabi niya? Ah, Kabiboy, merong kumuha ng gamit mo at siya po ay nasubukan, ay siya talaga ay naligtas. Eh nagtaka nga ako eh, hindi siya ang nagsumbong sa akin. Sa kaibigan niya kasi ayaw niya din magtestimony kasi nga ay hindi ko alam, baka malalaking tao. Siya talaga ay binaril. Pero sa awa ng Panginoon ay hindi talaga siya napaano sa ating pong anting-anting, no? O anting-anting o pangkalahatan ng gamit o pampaswerte. Kaya yan, tingnan nyo. Ayan. Ito. Kaya nagpakatotoo na ating gamit ay pwede mong gamitin na pangkalahatan, mapaswerte man, mapakula man, <clears throat> excuse me, mapadisgrasya, iwas disgrasya, ito talaga ay pangkalahatan. At alam nyo ba, ang nakalaman po dito sa loob ay ito po ay siguradong putian, ito po ay white god, no? Kasi bago po ako ng gamot ay siyempre nag-aral din ako ng mga libro ng tatlong taon. Kaya mahirap din po sa isang manggagamot na hindi ka pwedeng, hindi ka pwedeng magpasok sa lihim na karunungan o manggagamot ka na hindi ka po nag-aaral. Kasi dapat isa kang albularyo o herbularyo o herbalist, alam mo po ang paggamot ng material man o espiritual, no? Kaya ngayon, Marami po tayong disenyo na pinapakita. Ito po ay sinturon. Yan. Pero ay hindi ko pa mailabas-labas dahil nga sobrang busy talaga. At siyempre gumagawa ako ng mga order na hindi ko natapos. Kaya sa napagawa sa akin ng mga gamit ay maawa din po kayo, huwag nyo po akong uh, madaliin o uh, sa paggawa ng gamit, kasi ang paggawa ng gamit ay hindi po yan basta-basta. Napakahirap din po kasi gumawa ng gamit. At ngayon ay mayroon akong bagong disenyo, no? Yan po. Ito po ay bulalakaw. Yan. At yan po ay kinorte po yung diamante, no? Yan. Ito po ay gawin ko din sinturon. Sinturon o belt po dito po yan. Yan. At meron niya mga mutya dito sa uh, nagpaikot sa bao na yan. Siyempre, ang kanyang likod po, ito po ay bao ng walang mata, ito po ay mukha o bibig. Yan. At ang sa likod naman po nito ay ganyan din. Hindi ito puwit ha. Yan, ito po din po ay mukha. Yan, magkabaliktaran po ito. Kaya itong December, ipapalabas ko siguro ito. Itong mga disenyo na ito. Kasi pinaplanuhan ko kung anong magandang gawin dito. At ito po ang ano, yan. Ito po ibinilag ko na Santo Cristo din, puro Holy Trinity. Yan talaga ang laman sa loob ay aliglig at siksik sa uh, lakas at siyempre puti, ano. Ang ating pong gamit ay automatic na yan. Wala na po yung dasal-dasal, wala ka na pong gagawin. Ito po ay automatic pag sinuot mo, pag sinuot mo na. Ah, manalangin ka na lang siguro sa'yo, sa Panginoon. Pwede din manalangin ka ng Ama namin, Aba Ginoong Maria at sumasampalataya, ano. At yan ang mga disenyo na yan, yan. Yan po ay mga Pedro Penduko, hango sa Pedro Penduko. Pero ito ay mga pinakamalakas ko talaga na mga gamit pagdating dito. Yan. At syempre, ah, ito ay inorder ito ng labas ng bansa. Nablessingan na rin ito, pero hindi ko pa masyadong napaganda. Pero ito talaga ay puli tapos na yan, oh. Yan. Ah, uh, hindi masyadong makita, no? Mag, naglagay tayo dito ng ano, ah, magandang vlog talaga. Yan po ay Nuwana. Yan. At ang sa likod po ay Nuwano. Ang lihim po ng pangalan ng Nuwano at Nuwana, ayan po ang pang, uh, pangalan ng Amang Diyos Infinito sa pagkaanimasula, no? O pangalan ng Amang, uh, Amang Yan po nga pangalan po ni Papa Jesus, sa kanyang po ay sa kanyang pagkaluluwa o animasola. Yan. Ito ay tinatawag no, na rosary. Alam mo ba itong rosary, kahit ito lang gawin mo. Sa lahat ng anting-anting ang malakas din ay rosary, no? Uh, for example, ikay ay meron na talagang away o gira na talaga, ay gumaganyan yan ang rosaryo na hindi mo lang alam. Umiikot-ikot yan. Yan. Kaya meron akong lagay dito na dasal, huwag sumulin dahil napakalakas ng mga dasal ito kahit napakaliit. Kaya alam nyo ba, meron ditong testamento. Binaril siya ng forty-five ay hindi talaga pumutok dahil sa panangga na ito. Pero ang aking pong gamit ay hindi ko po ito pinasusubukan, no? Automatic lang itong gagana pag suot po ng tao. Napakalakas po ang Nuwano na to at Nuwana. Ito po ay hango sa rosary. Kaya ito dalawang piraso kasi ilagay niya sa kanyang sasakyan, sa kanyang asawa at siyempre sa kanya ding mister. Kaya dalawa ang kanyang in-order. Oh, yan. Yan po, mga rosary po yan. Yan ito. At ito, ito po ay gawa sa bao ng walang mata at meron niyang kahoy na sinukuan o Santa Cruzan. Yan. Ako, napakagandang kidlat ng ox ni Kabiboy, oh. Yan. Yan, maganda po yan. Ito po ang kidlat ng ox. Ito po ay ano no? Sumbalik po sa lahat ng masamang tao. Uh, kung ginagawan ka po ng masama, hindi naman ng ano, ito po talaga ay sumbalik. Pasensya na kayo maingay kasi nang, nandito ako sa gilid ng highway. Yan. Siyempre ito. Yan. Kaya sa interesado, ito wala po nagmamayari. Ito po ay malakas, no? Huwag sumulin dahil napaka lakas talaga ang karga. Yan. Gawa po ito sa bao na walang mata. Yan. Kaya kung tingnan nyo ay simple lang, hindi nyo alam isa na po itong anting-anting na pangkalahatan, no? Hindi naman siya masyadong malaki. Kasi nga pag ako ay suot, hindi naman siya masyadong uh, dito o lumalaki, no? Yan. Ito ay tamang-tama lang talaga. Yan. Hindi masyadong nakausli. Kaya sa interesado nito, wala po nagmamayari. Maniwala kayo sa hindi, ito po ay malakas na gamit. Ang maganda dito, dahil lang galing talaga sa isang totoong antingero at sa totoo pong manggagamot, ito po ating gamit ay marami na po itong testamento at meron na itong titulo. At ito ngayon, hindi ko pa napaganda. Pero maniwala kayo, ito po ay malakas, no? Yan. Meron niya mga dasal sa Tor Aripotin ito, Perotas twenty-five Angel. At ang sa gilid po ay Roma, Aram Akdam Aksadam. At yan po ang simbolo na yan ay uh, Pater Noster o Alpha et Omega. Yan po. Ito din po ang kanyang disenyo.
Kaya ito po, wala po ito nagmamayari. Kung sakaling kukunin mo ito, ito po ay papagandahin natin, uh, lagyan natin po ng papakintab. Yan. Siya po ay maganda, o tingnan niyo po yan. Ayan, maganda siya. Yan. Simple lang. Pero hindi nila alam ay ito po ay anting-anting na pangkalahatan. Siyempre, kung meron kang kalaban, pag hindi mo yan kaya, ay pwede mo itong itusok sa kanya, oh, matigas ito. Nako. Kaya ito ay meron niyang opera, oh. Yan, inoperahan ko yan. Meron niyang mga dasal sa loob. At ang iba, ang iba nag-comment, Aka Biboy, malakas ang anting-anting mo dahil sa dasal, hindi. Alam nyo ba? Pag uminom kayo ng gamot, ay hindi mo na yan kailangan dasalan. Automatic na yan gagana. Alam nyo ba ang aking gamit? Kahit nakatuwad ka ay barilin ka, automatic itong gagana. Meron mga sikreto sa paggawa ng bao, no? At ngayon, ito po ay Noah, no? Yan po si Papa Jesus, oh. Yan. Umaapoy po ang kanyang dibdib, no? O heart, no? Yan. At ang likod po, ganyan po, walang mata, no? Yan. Alam nyo ba? Ito lang daw binigay ko sa kanya, oh. Ito lang daw ang anting-anting niya. Ay sinubukan talaga, no? Ako, hindi pa ako nakasuklay. Sinubukan talaga. Pero sa awa ng Panginoon, nako, umipikto yung anting-anting ni Kabiboy. Kasi nga, ang anting-anting-anting malakas yan. Ang bugos nga panaming sang Diyos, kag ang Diyos aton mga Pinok. Akalain nyo ha, si Ilonggo. Ang tanan nga anting-anting sang Ginoo ara na sa imo. Paano ka pa madutlan sang iba, no? Arang anting-anting ni, ang anting-anting po natin, hindi po ito natin pinagmamayabang, no? Ito po ay isuot mo lang at huwag ka talagang uh, humanap ng away at gulo. Kasi nga, kumuha tayo ng anting-anting para proteksyon. <clears throat> Yan. At ito. Yan. Ito po ay gawa sa bao ng walang mata. Yan. Yan. Liglig at siksik yan sa laman at saka sa lakas. Kabiboy, bakit ang anting-anting mo ay bakit iba-iba ang presyo, no? Ito ngayon. Isuot ko po, ah. Isuot ko po ito, ha. Ito po ay miracle pendant. Ito po ay maging pangkalatan kahit maliit, huwag sumulin, no? Yan. Tingnan po natin. Kaya iba't iba po ang presyo nito. Yan. Ito po ay pendant lang, no? Kahit pendant lang, huwag sumulin. Alam niyo ba, sumusuot si Kabiboy dito sa baywang ang pendant na ito. Kaya kung tingnan natin at ito, iba talaga yung itsura, no? Iba talaga. Parang sa bahay pa ay mayroong dinagdagan para lalong lumakas. Pero itong maliit ay malakas pa din. Pagdating naman dito, syempre iba din po ang presyo niyan kasi nga ay meron na yan ukit at madami na pong mga uh, disenyo dyan na nilagay, no? Bagakay na walang butas, madami na pong mga uh, uh, dinagdag po para lalong lumakas. Merong buko, merong buko at ganyan. Ito po yung Holy Trinity.
Pagdating naman dito ay iba din to. Nilagyan na po ng kahoy na sinukuan, may cross sa gitna oh. At ito pong pandakaki, ito gawa sa bao na, na walang mata at siyempre po uh, madami talaga ang ginawa para maging ganito siya, no? Kaya iba't iba po ang presyo. Ah, pagdating naman dito, yung pinakita ko kanina, siyempre uh, mahirap din po iukit yan at hindi mo ito matatapos lang ng limang araw. Matagal po. Yan. Siyempre, ito ay ito na po ang mga gamit na talaga na kahit ang rosary, ito na talaga ang gamit ng mga pangmalakasan, pandigmaan at paggandahan talaga, no po, para uh, for example sa motor show. Yan po ay Holy Trinity na maliit, nyog, at Holy Trinity na nyog din maliit. Kaya yan ay mga buko, Rodraksha beads o haring bakal na yan ang nilagay. Kaya bye bye. Wasa ko ng pindan gamay udak ko bye. Yog lang. Yan. Pero itong iba ay nilagyan ko pa ng burolakaw sa gitna oh. Parang dako og gamay ba yan ang bago ni buhat. Unya unya katong dako nga isa pod.
Sulod.
Mm. Gaya ko isa lang, isa lang. Okay. Very good. Yan. <clears throat> Ito po ay no, bao ng walang mata. At ganyan po kakapal ang dasal sa loob. Yan. Umabot po ito ng apat na po na bond paper. Pero ang lakay, nakalagay po sa loob, ito po ay pure putian na dasal at ito talaga ay white, white God, no? Kasi ang iba ay uh, lumalagay po ng mga dasal, hindi po nila alam kung anong mga dasal na yan. Kaya ito ay nasulat po sa gintuan titik, ano, yellow, no, o dilaw. Kaya ito, kaya maraming espasyo, marami ka dyan malalagay po ng mga mutya at mga sikreto. Kaya maging ito na siya pagka natapos, no? Yan. Kahit wala yung ukit, yan, ay ganyan talaga ang laman sa loob. Siyempre, dahil nga iba't ibang disenyo at ibang iba't po yan, kaya nagtanong ka, Biboy, ah, magkano yan? Kaya as maganda, bigyan nyo ako ng screenshot, ipasa nyo sa akin para malaman natin kung magkano ang inyong tinatanong, no? Yan, ito po ang sabi ko na pindan, gawa po ito sa bao na walang mata, at ganyan din po kakapal ang dasal po sa loob. Pag pinasukan ka po ng masamang espiritu, engkanto, demonyo, ay automatic po siyang sasabog o mamamatay pag hindi po sa alis sa iyong katawan. Kaya ganyan din po kakapal. At bakit ba nga ba mayroong araw? Kasi ang paggawa po ng anting-anting, for example, ito ay nyog. Hindi siya pwede nakatabingi o nakaganyan o ganyan. For example, uh, ito po ang kanyang ulo at iganyan po sa ilalim, hindi po. At sa mga dasal. Kaya yung mga dasal natin ay meron din po yan marking, no? O pataas. Ibig sabihin, doon talaga lahat pataas ang dasal. Kaya ang ating gamit, sabi ko nga sa inyo, ay meron na itong titulo. Dito din sa awa ng Panginoon, dito din unti-unti bumago ang buhay ko dahil po sa ating mga anting-anting, no? Kaya i-share nyo ang ating, i-share nyo po ang ating video.
Sakaling po makita ko madami po ang nag-share ay magpaparapol po tayo libre, no? At pagdating po ng uh, December ay meron po akong pasabog, mamimigay po ako ng gamit o mapaparapol po ako ng mga malalakas po na mga gamit katulad nito. Kaya nag-iimbak ako ngayon ng mga gamit na yan para pagdating po ng December ay gusto ko rin po magpahinga, no? Uh, alam nyo ba, sa totoo, nakakapagod po gumawa ng gamit. Yan. Ay nako. Ah, maglagay ka talaga ng salamin. Kaya iba po ng mga antiro, mayroon na yan salamin, no? Kasi nga ay tutok ka ng tutok. Akalain mo umpo ka umaga, matapos yan hapon. Kaya napakahirap din po ang mga antingero, sa totoo. Kaya no, ako talaga ay nagpapasalamat sa lahat po na kumuha at nagtiwala ng ating gamit. Maraming maraming salamat talaga. At saka sa nag-order po na hindi pa po napadala dito sa Pilipinas lang, ah, pasensya na po kayo. Minsan kasi ay meron pong ah, bumabalik kasi na parcel sa akin dito. Kaya yan ay minsan kailangan ko yan kontakin ang J N T para ibalik dito. Kaya yan minsan ay hindi pa napadala. Pero ito pong ating gamit ay hindi ko po kayo scamin kasi nga marami tayong gamit, no? Kaya humingi ako ng pasensya sa lahat ng umorder na hindi pa umabot ang gamit dito sa Pilipinas. Pero ako, uh, ako ay pagtapos nito, pupunta po ako ng inter- international, magpapadala po ako ng gamit pizza by five po itong twenty-five. Kaya sa gusto po pang humabol, uh, magpapadala po ako itong twenty-five po ng gamit sa international. Kaya ulit, hindi po ako nagsawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating antingeros, antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.